What's up guys? Good morning sa inyo lahat. Ito po, meron tayong customers. Galing po sa online ko. Yan, meron siyang in-order sa akin dalawang pressure water na Benelli brand. Yan, water pump. Yan guys. Pwede na po ma'am. Yan na po siya. Yan po yung kinuha niya. Bagong setup po natin. Yan po. Sa mga gusto pong umorder, pwede na po kayong mag-PM sa akin or tumawag sa number ko. Popost ko po sa Facebook page ko muna yung mga complete details. Yun lang po. Shoutout po sa ating mga kaibigan dyan, yung mga vlogger din, mga pamilya, mga kaibigan, mga kakilala. Yan po. Thank you, thank you po sa inyo lahat. Ayan guys, karga na namin yung order sa akin na dalawang pressuretank na may water pump. Okay na ba yan, boss? Dito lang yan, no? Sa Balagro Industrial Sales. Ito po yun, dalawa. Karga na po natin. Boss, pakiayos lang yung karga, boss, ha? Ayan, si Ma'am Esperanza. Siya po yung umorder ng pressuretank natin. Dalawa. Ingatan niyo lang tumama yung ano, yung gauge. Yung gauge. Baka ano. Yan. Pag nakatabi naman yan, di naman na yung gugulong. Tapos lagyan na lang karton kalang. Yan guys. Dalawang pressuretank, 81 gallons with Benelli water pump, 1 HP. Wala pong problema. Okay po. Thank you, ma'am.